Hi guys! Welcome to my vlog! Today ngayon guys ha, magluluto yung amo ko nga daw nga guys kasi birthday ng aking among lalaki. Pero patay na siya. Yung kararating na kasi ng aming driver namili ng kailangan niya. Kasi magsusop daw siya. Kasi may friend siyang pupunta dito. Tapos naman ako magsalad. Kasi may friend siyang pupunta dito guys. Maghugas muna tayo ng kailangan niyang mga manok guys kasi magigising na yun. Baka mamaya hindi na ako makabidyo. It means gising na yun siya. Kasi ano muna tayo ng manok. Ano ba yan? Ayusin muna natin camera natin kasi. Yung manok niya. Linisan, tanggalan muna natin sa puwet. Kasi ilagay daw niya ito sa oven. May ano siya, invite siya, ano. Invite. Invite niya yung kaibigan niya. Yung sekretary ng ano, asawa niya. Best friend kasi nila yun. Yun ang imbitahan nila ngayon. Eh, hirap pa naman mag-isa lang. Daming kuskus na niya. Tsaka nag-ano na ako, naglaga ako ng baby potato kasi ilagay kasi niya ito sa oven tapos lagyan ng baby potato. Hugasan muna natin. Para kasi medyo malansa. Alisin natin dahil malansa. Ayan guys, lagyan natin muna siya ng asin para ikuskus natin sa kanyang katawan ang asin. Saka ibabad sa suka. Kuskus, kuskus kasi maano. Alisin yung mga taba-taba. Kuskus, kuskus muna natin. Ayan. May taba-taba pa siya. Aray! Tapos lagyan natin ng suka. Babad muna natin ng suka guys. Ayan. Babad natin ng suka.
Nagawa yung amo ko ng soup daw. Ito, patatas. Ayan. Carrots naman tayo.
Tubig, guys, kasi para lagay natin ang manok. Kasi ang sabaw nito gawin ng soup. Ayan dyan. Lagyan natin ng isang sibuyas.
Tsaka pang soup. Lagay dyan. Ayan. Takpan natin para makulo siya.
Oven muna natin yan guys kasi para mag-brown siya. Ayan.
Ayan, malapit na yan kasi nagba-brown. Kunting brown lang yan, tatanggalin ko na yan. Kasi ilagay yan sa ano eh, sa manok. Okay guys, mamaya na tingnan natin. Balikan ko kayo pagkatapos yan guys ha. Kasi ayusin ko muna lahat yan. Tapos na yan, maghanda na lang ako ng oras kasi alas 12 pa. Mamaya nga alas 3, alas 2 ako gagawa lahat yan. Kasi maaga pa eh. Alas 5 kasi alas 6 yung kainan nila dito kasi yung amo ko hindi pa nagising. Mag-almusal pa yun. Gigising niya ng alas 2. Nang pagigising niya, titingnan niya lahat yan kung kumpleto. Tapos, lulutuin ko na lahat. Tapos kasi alas 5 kakain siya kasi pupunta yung kaibigan niya. Kasi birthday ng amo kong lalaki. August 15 yan. Handa-handa siya. Dapat bumili na lang ng sa labas. Luto-luto. Hirap. Makapagod. Ako pa naman nag-isa. Sige guys, balikan ko kayo mamaya guys ha. Pag tapos na lahat. Ayan na guys. Ang aking manok guys. Ilagay na natin tong beans. Tapos itong potato na nilagay ko sa oven, lagay na natin dyan. Ayan. Ayan na guys, ang aking luto. Ayan. Lagyan ko na yung baby potato, tsaka itong green beans. Ayan guys. Ibalik ko yan ulit sa oven. Ayan guys, luto na rin ang aking soup guys. Soup yan sa mga matanda. Para mayroon silang ano, kain-kainin guys. Yan guys. Takpan na natin. Ayan na guys. Luto na ang aking ginawa. Kakain na sila guys. Ayan. Kakain na sila. Yan ang kanilang pang ano sa salad. Dalawa lang naman sila matanda eh. Ayan.
Ayan ang mga kakainin nila po to. Di konti lang yung soup inano ko guys kasi alam mo naman matanda na mga yan. Ayan guys, tapos na ang ating niluto guys. Oh, kakain na lang sila, naghihintay silang hintay na lang siya, nag-inom kasi ng kape yung bisita niya. Patapusin ko na lang pag-inom niya nun. Okay, bye-bye. See you the other video. Please don't forget to subscribe my channel and see you the other vlog. Bye-bye. God bless you all. Love, love, love lang tayo guys. Bye.